Yan, bagong kuan na naman. New level unlock. Ayan.
Nice.
Dito kami ni Idol Marvin. Ayan.
Hindi mo may bato dito.
Si Idol Marvin. Ayan, pababa.
So weird.
Ito yung mga daanan ng balsa. Medyo rocky road. Rocky road. Ano na, Dol?
Oh, hell no!
Idol Marvin, meron din nagtitrail na kalabaw. Ayun, oh. Yan. <laughs> Ayun. Ayun, nasa likod yung karabaw. <laughs> Nag-trail din sila, oh. Grabe. Ano, Lods? Kaya pa, Lods? <laughs> No, kay natatrapik ko.
Dalunot.
Unahan ka ng karabaw. Ay, biron ta. Yan.
Do it! Just
Yan, yan, yan. Dito na yung kalabaw.
Hindi, baliktad yun, baliktad. Nakabaliktad.
Ah, nakabaliktad.
Baliktad.
Ito, sisiw lang na sisiw lang, oh. Sisiw lang yung kalabaw. Oh, pisi ko, no, oh. Yan, kita sa Dokyu ni Doming. Adto ka didto, ha?
Shout out sa mga taga-Paikan.
Oh, haray, no. Eh, shout out mga Hin-o pa?
Jimboy Uchiha. Yubal.
Yan, hin-o pa? <laughs> Uyabs.
Waray.
Waray, waray. Ah, waray. Ha?
Waray forever.
Daw, waray kuno forever. Adto tiya forever, oh, karabaw. Yan. Ayan, si Lodi Marvin, nasa taas na. Kunti na lang. Kunting kimbot na lang. Karabs, karabs.
Na yun yung kalabaw, naka ano na rin, akyat. Yan. Ito yung rider. Yan. Ano pangalan natin?
Rider Carabao.
Ang ngaran mo? Ha?
Jimboy Ochia.
Ay, shoutout ka mo yung kalugaringon.
<laughs>
Ayan, bati ka to yung ano, kalabaw. Kita kami magi kakulop. Oo. Oo.
Sarap ng balangoy. Sayag. Dida ng kawayan. Sulod kayo dida.
Ayan, oh, dito tayo ngayon sa ano, babaw ng ano. Ano yun, Didi? Anislag. Oh, ayan nga mo.
GC Putot tayo, mga vlog.
Ini, GC Putot. Oh, GC, oh, GC Putot, oh. Shout out ani taga-Langaw. Kaya ito ni Pupos.
May makita ka. <laughs> Pero yun ang views na, tag pesos na ko, maka 1 million kamo.
Diri, waray, waray. Diri man ako nako kanya monetize, kay makuri na.
Oo.
So, ari kita na didi ha babaw ng Anislag.
Anislag.
Kanan ano nga sakop?
Kanan, ang gani, Pawikan ini.
Pawikan? Ira ni ito na ni GC. GC Putot. Ayan. Nagkita kami didi kay, ano, nagpapaano daw siya dito, nagpapalinis ng kanilang sakahan, bukid. Ayan. So, doon kami dapat bababa. Pero try namin doon sa taas. Ayan. Ay, man ito pagsaka dida.
Ini, pwede didi, nagsiot talaga.
Diri ba, kung sumaka dida, ngayon man paglapas ito.
Ang pag-pandemic, hindi na ito ra. Damon mga
Din.
Wala problema pa, mga pingatil, kay kuha na ng hapon. Suka ng kuha. Suka ng tag.
Ah, ito. Ito nga hawan dida.
Dati. Hawan dida. Yan na,
Ada ba itong plug?
Panahon World War.
Oo. Oo.
Kaya kung may bukod, so kaya dapat ang kanang ano.
Dida.
May gaya ni matrice dito ba?
Ayan. So, try natin dun sa ano, akyat. Anislag. Ito pala dito sa amin, anislag.
Kuan. May trail ko dati. Taas ito, bangin.
Matara daw kami din naging tanuman. May tatanuman dida. Kamote to. Kamote, ano tatanom?
Ikanumay naman niya, di naman kita to.
Kaya mo to.